Maligayang pagdating sa channel. Ngayon, inaanyayahan ko kayong sumabak sa makapangyarihan at nakakaantig na panalangin kasama ang kredo ng mga apostol. Ang panalangin ito ay isang pagpapahayag ng pananampalataya na nagbubuklod sa atin sa Diyos at nagpapanibago ng ating lakas. Sa pag-uulit nito ng tatlong beses, hihilingin natin sa Panginoon na palakasin ang ating espiritu, protektahan tayo at pagpalain tayo sa lahat ng bahagi ng ating buhay. Bago tayo magsimula, iniimbitahan kitang mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, at ibahagi ito sa isang taong nangangailangan ng salita ng pananampalataya at pag-asa. At huwag kalimutang iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento, upang tayo ay manalangin ng sama-sama bilang isang tunay na tanikala ng pananampalataya. Ngayon, kalmado ang iyong puso, ipikit ang iyong mga mata kung kaya mo, at damhin ang presensya ng Diyos. Magdasal tayo. Lumikha ng langit at lupa. At kay Hesukristo, ang kanyang bugtong na anak, ang ating Panginoon, na ipinaglihi sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu. Ipinanganak ng Birheng Maria. Nagdusa sa ilalim ni Poncio Pilato. Siya ay ipinako sa krus, namatay at inilibing. Bumaba sa mansyon ng mga patay. Nabuhay siyang muli sa ikatlong araw. Umakyat sa langit. Ay nakaupo sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Mula sa kung saan siya ay darating upang hatulan ang mga buhay at ang mga patay. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katoliko, sa pakikiisa ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa muling pagkabuhay ng laman, sa buhay na walang hanggan. Amen. Sa ating pusong higit na puno ng pananampalataya, muli nating ipahayag ang Apostolic Creed. Ang bawat salita ay isang gawa ng pagsuko, pagtitiwala at papuri sa Panginoon. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama, makapangyarihan sa lahat, lumikha ng langit at lupa. At kay Hesukristo, ang kanyang bugtong na anak, ang ating Panginoon, na ipinaglihi sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu. Ipinanganak ng Birheng Maria. Nagdusa sa ilalim ni Poncio Pilato. Siya ay ipinako sa krus, namatay at inilibing. Bumaba sa mansyon ng mga patay. Nabuhay siyang muli sa ikatlong araw. Umakyat sa langit. Ay nakaupo sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Mula sa kung saan siya ay darating upang hatulan ang mga buhay at ang mga patay. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katoliko, sa pakikiisa ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa muling pagkabuhay ng laman, sa buhay na walang hanggan. Amen. Ngayon, ng buong pananalig at pananalig sa Diyos, ipahayag natin ang kredo ng mga apostol sa ikatlong pagkakataon. Naway ang panalangin ito ay maging isang kalasag, isang kuta at isang tulay upang maabot ang banal na biyaya. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama, makapangyarihan sa lahat, Lumikha ng langit at lupa. At kay Hesukristo, ang kanyang bugtong na anak, ang ating Panginoon, na ipinaglihi sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Ipinanganak ng Birheng Maria. Nagdusa sa ilalim ni Poncio Pilato. Siya ay ipinako sa krus, namatay at inilibing. Bumaba sa mansyon ng mga patay. Nabuhay siyang muli sa ikatlong araw. Umakyat sa langit. Ay nakaupo sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, kung saan siya manggagaling upang hatulan ang mga buhay at ang mga patay. Sumasampalataya ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katoliko, sa pakikiisa ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa muling pagkabuhay ng laman, sa buhay na walang hanggan. Amen. Naway palakasin ng panalangin ito ang iyong pananampalataya at punuin ang iyong buhay ng mga pagpapala. Naway dinggin ng Diyos ang iyong mga panalangin, paliwanagan ang iyong landas at bigyan ka ng kapayapaan na siya lamang ang makapagbibigay. Kung naantig ang iyong puso sa panalangin ito, mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, at ibahagi ito sa isang taong kailangang madama ang presensya ng Diyos. Huwag kalimutang iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento, ito ay magiging isang kagalakan upang manalangin para sa iyo. Maraming salamat sa pagpunta mo rito. Pagpalain nawa ng Diyos ang iyong buhay at ang iyong pamilya. At hanggang sa susunod na may higit pang mga sandali ng pananampalataya at panalangin. Umaasa ako na ang panalangin ito ay eksakto kung ano ang kailangan mo para sa channel at na ito ay nakakaantig ng husto sa iyong mga tagapakinig.